Gusto mo bang mag-business at kumita while taking care of your children at the comfort of your home? Kaya tara, pag-usapan natin ang top 5 business ideas para sa mga stay-at-home mom na kagaya mo. Isa ka bang stay-at-home mom na naghahanap ng pagkakakitaan while taking care of your children at the comfort of your home? Pwes, para sa'yo ang video na to. Kaya tapusin mo hanggang dulo dahil may bonus tip ako para sa'yo. Not one, but two. Pero bago natin pag-usapan yan, ako nga pala si Liezel Camasis-Bendaña, negosyante mom ng Lemery, Batangas, at meron na akong 5 taong experience sa pagnenegosyo. At ito ang personal kong istorya. Noong 2019, nag-resign ako sa BPO para mag-for good na dito sa Lemery, Batangas para makapag-focus na rin sa sariling negosyo. So December 2019, I moved here in Lemery, Batangas. At nung taong 2020, may mga pinasok ako negosyo. At nung taong 2020, marami rin akong mga na-testing na negosyo. At nakita ko rin sa market kung ano yung usual at patok na ginagawa ng mga tao. Kaya naman, isi-share ko sa iyo ang mga nadiskubre at natutunan ko para makatulong sa iyo sa pagdedesisyon. Kaya tapusin mo ang video na to hanggang dulo. O tara, umpisa na tayo! Pag-usapan na natin ang top 5 business ideas para sa mga stay-at-home moms. Number 1, freelance services. While staying at the comfort of your home and taking care of your children, marami akong nakikitang mga mommies na successful sa pag-freelancing. Dahil nga yung pagiging freelancer ay home-based setup siya or anywhere pwede ka magtrabaho bilang freelancer. Kung ikaw ay mommy na magaling sa writing, may alam ka sa pag-i-email, marunong ka sa graphic design, at pwede ka ring maging social media manager. So kung yung mga nabanggit ko na yon ay isa sa mga skills mo, ay pwedeng-pwede kang maging virtual assistant. At ang mga kakailanganin mo para makapagsimula ng freelancing service ay Gadgets gaya ng laptop, mobile phone, at kailangan mo rin ng reliable internet. At pwede ka na makapagsimula ng sarili mong business na freelance service. Una, ikaw muna mag-offer sa mga client mo. Pag marami ka ng client, well then, pwede ka nang mag-hire someone na magtatrabaho or gagawa nung mga pinapatrabaho. Pangalawang business idea para sa mga stay-at-home mom ay ang online selling. So, sa pag-online selling, pwede kang gumawa ng sarili mong produkto o kaya naman ay mag-resell ka ng mga produkto na meron ng market para benta ka na lang ng benta. Hindi mo na puproblemahin yung sa production. At yung mga ibibenta mong produkto or yung produkto na ibibenta mo ay pwede mo siyang ibenta sa mga online shopping app kagaya ng Shopee, Lazada, and TikTok. O kaya naman, pwede rin namang sa other platforms kagaya ng Instagram, Facebook. Si Facebook, meron siyang marketplace na pwede mong i-post doon yung product na binibenta mo. Pwede rin namang ibenta mo sa mga Facebook group page na buy and sell. Ito nga pala ang personal kong kwento na nung nagbebenta ako nung RTW noong 2020 dahil pinasok ko nga rin yung business na yon, ay so pinopost ko siya online. Meron akong sariling buy and sell na page, na group page, at nagpo-post din ako doon sa mga buy and sell group page na pag-aari ng iba na nag-i-exist na malapit sa location. At doon ko nga nahanap yung mga customers ko na pinapashipan ko sila nationwide. So meron akong customer from Luzon, Visayas, and Mindanao. Kaya malaking bagay din pinupost natin sa mga Facebook group page yung ating mga produkto. Pangatlong business ideas para sa mga stay-at-home moms na kagaya mo ay online tutorial or online coaching. Kung ikaw ay isang mommy na magaling magturo, magaling mag-emphasize ng mga bagay para matuto ang iyong estudyante, ay perfect sa'yo ang business na to. Kung isa kang teacher na gusto mo mag for good na alagaan yung family mo while taking care of them at the comfort of your home, at gusto mong magtayo ng sarili mong negosyo, perfect din sa'yo ito. Ang online tutorial or online coaching. Pwede ka magturo ng mga bata online.
It's like virtual coaching. At ang pang-apat na business idea para sa mga stay-at-home mom na kagaya mo ay ang content creation. Yes, tama ang narinig mo. Ang content creation sa panahon ngayon ay itinuturing ng business. You can create contents at the comfort of your home while taking care of your children and family. Kagaya ng ginagawa ko ngayon, I am a stay-at-home mom dito sa Lemery, Batangas, negosyante mom ng Lemery, Batangas. At while I'm taking care of my family, I'm also creating original content kagaya nito na maaaring makatulong sa ibang tao. Kung mahiyain ka sa harap ng camera, kaya sa tingin mo hindi mo kayang gumawa ng original content, meron naman pong mga ibang paraan para makapag-create ng original content. Everything is online na. So, pwede kang mag-search online how to create contents nang hindi nakaharap sa camera yung mukha mo. <clears throat> There are different ways naman to create contents kahit mahiyain ka, na hindi mo na kailangang humarap sa camera para ipakita yung mukha mo dahil nga sobrang mahiyain ka, so takot ka sa harap ng camera. Pero alam mo ba, may isi-share ako sa inyo na si Kasosyong Arvin Orubia ay nagtuturo ng malupit na content creation. Meron siyang KMCC program. At yung KMCC program, ang dami ng mahiyain na nag-join doon at hindi pa nga tapos yung program. Palong-palo na sa pagla-live. Sobrang mahiyain ng mga nag-join. Pero napaharap niya sa harap ng camera. Ganun kalupit ang content creation na tinuturo ni Kasosyong Arvin Orubia. Kaya mag-join ka na sa KMCC program. Dahil maraming nagre-request ng KMCC program ni Kasosyo Arvin na i-continue. At ito pa, ang content creation ay pagpapahayag ng ating mga boses. Pagpapahayag ng maliliit nating boses para mapakinggan ng karamihan and to give value sa mga nanonood. Sure ako na meron kang kayang i-share based on your experience. Hindi magandang experience man yan o magandang experience, sure ako na meron tayong matututunan dyan. Kaya i-share mo na yan sa mundo. Huwag mong ipagkait na matutunan yan ng ibang tao. At kung mahiyain ka nga, again, you can join courses like Kasosyong Malupit Content Creation Program ni Kasosyong Arvin Orubia.
At ang panglimang business idea para sa mga stay-at-home moms na kagaya mo ay ang home-based food business. Alam mo ba, nung 2020, ang dami ko ngang pinasok na negosyo, no? Some of them fail. Nung 2020 nga, so nagkaroon ng pandemic. Nagkaroon din ng Taal Volcano Eruption. Hindi pa kami nakakabangon sa Taal Volcano Eruption nung January 12, 2020. March naman, because of pandemic, nag-total lockdown. Nag-lockdown sa lugar namin. At dahil sarado yung pinagtatrabahuhan ng husband ko, so nagsara nga muna pansamantala yung pinagtatrabahuhan ng asawa ko. So we have to think a solution para mapakain yung mga alaga naming hayop, kagaya ng poultry, para mapakain yung mga alaga naming hayop, yung mga baboy. Ilang heads din yon na kailangan naming pakainin. And yung mga kagaya nitong mga alagang baboy ay hindi sila pwedeng gutumin, no? Unless ibebenta na sila. It's okay for them na mag-fasting. Pero kung inaalagaan mo sila para masolusyonan yung problema na ano nga ba namin mapapakain yung mga baboy na alaga namin? Eh, ang dami nun. Saan kami kukuha ng income para mapakain yung mga baboy na yun? So, ganito yung nangyari. Nagluto ako ng mga kung ano-anong pwedeng ibenta ng husband ko. So, ako yung tagaluto. Siya naman yung tagalako. May kasama siyang pinsan niya na nag-a-assist sa kanya. So, siya yung driver, no? Tapos may nag-a-assist sa kanya na taga-abot nung pagkain at saka taga-kuha nung bayad at taga-bigay nung sukli. So, ayun. So, nagbenta nga kami ng mga home-based food kagaya ng leche flan, minsan maruya, at kung ano-ano pa. At ang pinaka nagtagal sa binibenta namin na home-based, homemade food ay ang special puto. So noon, wala pang brand, no? And on and off din naman kasi So noon, wala pang brand. And then, paunti-unti, nagustuhan ng mga tao. Bumibenta kami noon dati na everyday na 3 kilograms pataas. Sa isang araw yon. So, pag nagbenta ulit siya kinabukasan, ganun ulit. 3 kilograms pataas. So, nauubos yon. So, marami kaming nabebentahan nun dahil nga, yung mga tao usually nasa bahay sila. At maraming customers nun. At saka, my God, nung pandemic, nakita ko yung mga tao, lumabas yung mga kapirahan. <laughs> Anyway, lumabas yung mga kapirahan nila during pandemic time. So, dahil nga marami silang pera, so we have to find a way para masolusyonan din yung problema namin para makabili ng pakain sa mga baboy, fatteners and mga inahin. So, yun na nga yung nangyari. In short, bumenta si Puto at inimprove ko na lang ng inimprove paunti-unti. Starting 2020 kasi, on and off si Puto kasi nga, of course, I become a mom, so nanganak ako, kaya na-stop muna din siya at bumalik na rin naman si husband sa trabaho. I think that's April 2020. So, meron na kaming income ulit para mapakain yung mga baboy. So, nakapag-survive kami during pandemic lockdown dahil nagbenta kami ng mga homemade food. So, itong si Puto ngayon ay pinangalanan naming Pabems Special Puto. And take note, Pabems Special Puto is the first frozen puto in the Philippines. Ito ang nag-iisang puto na pwede mong i-frozen. And take note again, no preservatives added. So, sa lahat ng food na ibinenta namin from during pandemic time, si Pabems Special Puto ang nag-i-exist ngayon. I'm asking for your support. Please like, follow, and share Pabems Special Puto. Pabems Special Puto is like a blessing in disguise during pandemic time na ibinigay sa amin, iniregalo sa amin ni Lord. And also, Pabems Special Puto has a longer shelf life than the usual puto that you can buy in the market. Like and follow and share Pabems Special Puto here. Ito po ang page namin sa Facebook ng Pabems Special Puto. I'm asking for your support para mas marami pang tao ang makakita din ng video at vlog na ito. Please share this video. And wait! 'Di ba? Lima na yung nabanggit ko na business ideas para sa mga stay-at-home moms.
This is the first bonus tip para sa mga stay-at-home mom na kagaya mo na pwedeng mag-business ng nasa bahay lang. Bonus tip number 1. Kung ikaw naman ay malawak ang bakuran mo at malayo ka sa kabihasnan, malayo ka sa bayan, at kumbaga'y nasa bukid na area, pwede kang mag-backyard farming. So, kung may backyard farming ka na magiging business mo, pwede kang magtanim ng mga plants or vegetables na i-grow mo sila sa backyard mo at kapag pwede na silang ibenta, well then ibenta mo na sila. I-test mo muna yung market. So, kung tuloy-tuloy na meron kang market dyan sa lugar mo, best at perfect sa'yo yung backyard farming, kagaya ng pagtanim ng plants and vegetables. Or, another thing sa backyard farming ay pwede kang mag-piggery or pwede kang mag-poultry. Pwede kang mag-alaga ng mga baboy, pwedeng inahin, pwedeng fatteners. At kung may alam ka din naman sa pagfa-farming or pag-aalaga ng mga hayop, well then, pwede mong simulan at gawing business yan. Pwede ka ring mag-alaga ng kambing, baka, kalabaw. Just make sure na kung mag-aalaga ka ng mga hayop sa backyard mo ay wag naman yung sobrang lapit sa bahay nyo. At wag naman din yung sobrang lapit sa mga kapitbahay nyo para iwas reklamo. At make sure din na panatilihin mong malinis yung kapaligiran kung magba-backyard farming ka. So I hope nakatulong sa'yo yan. And another bonus tip number 2, number 2 na tayo sa bonus tip, ay pwede kang magtayo ng sarili mong remittance. So, ang remittance ay pwedeng cash in, cash out sa mga e-wallets. Kung may alam ka sa online banking at mga e-wallets, pwede ka rin namang mag-offer ng mga e-loads dyan sa lugar mo. Kung may market dyan, well then, walang problema, start mo na yan. If may market dyan yung remittance, start mo na yan, huwag mo nang patagalin pa, huwag mong sayangin yung panahon na makapagsimula ka ng sariling negosyo. If you are knowledgeable again in e-wallets, online banking, e-loads, yung mga ganyan, pwedeng-pwede kang magsimula ng remittance. Lalo na kung malayo kayo sa bayan, no? So, Imbis na magpa-load or mag-withdraw ang mga kapitbahay mo, kabarangay mo sa bayan pa, kung malayo, ay sa'yo na yan pupunta. Kesa naman lalayo pa sila, they will consume time, they will waste money, and of course, mag-e-effort sila para pumunta lang ng bayan para mag-withdraw. Eh, what if meron naman dyan sa lugar nyo na ikaw nga ang mag-offer para mas malapit sila na makapag-withdraw sila or anumang pangangailangan nila about remittance, online banking, ay pwedeng-pwede na dyan sa'yo. So, matutulungan mo sila na mas malapit na rin yung kanilang pagpapatransakan, pagbabayad ng mga bills, kung ano mang bills ang kailangang bayaran nila. So, ikaw na magpa-process like electricity, water, cable, internet. So, usually yun yung mga bills na binabayaran ng karamihan. So, kung meron dyan sa community mo na nangangailangan ng ganyang serbisyo at kung meron ka namang kapital, why not start your own remittance business? So, I hope na meron kang mga natutunan from this video. If nag-benefit ka sa video na to, like, follow, and share mo na rin ang video na to para mas marami pa tayong taong matulungan at malaman nila yung mga business ideas na to na maaaring makatulong sa kanila. Kaya ko sinishare sa inyo ang mga business idea na to dahil nakikita ko na maraming mga nanay or mommies na kapag nagkaroon na sila ng sariling pamilya, masyado na lang silang nagfo-focus sa pag-aalaga, pagpapalaki ng mga anak, at minsan nakalimutan na nilang mangarap na magtayo ng sariling negosyo. Nung dalaga pa sila, gustong-gusto nilang magkaroon ng sariling negosyo. Pero nung nagkapamilya na, tila ba nakalimutan na nila na mangarap ng mas malaki pa. Dahil nga, focus na sila sa pag-aalaga ng sariling pamilya. Wala namang problema na magkaroon ng sariling pamilya, pero ang kalaban kasi natin dito ay yung hindi na tayo mag-try na magkaroon ng sariling negosyo at hindi na tayo mag-try ng mga iba pang bagay kagaya ng pagnenegosyo. Ang pinaniniwalaan ko ay ang negosyo ay stepping stone natin to para sa mas maunlad na buhay at para sa mas malaki pang pangarap. Ang negosyo ay stepping stone natin para sa mas maunlad na pamumuhay. Kaya kung ikaw ay isang aspiring entrepreneur at ikaw ay isa ng entrepreneur, may sariling negosyo na pinapatakbo, join our community, Negosyanteng Pinoy Global Community. It's a Facebook group. Just search Negosyanteng Pinoy Global Community at punuin natin ng mga negosyanteng Pilipino ang buong mundo. Samahan niyo ako para ma-fulfill natin ang purpose natin bilang isang mga negosyante. Oo, mahirap ang pagninegosyo, pero ang mas mahirap tanggapin ay yung habang buhay kang nasa bula ng kahirapan. That's why you need to step up at ang pagkakaroon ng sariling negosyo ay isang paraan para umunlad at patungo sa pag-asenso. Kailangan mong kumawala sa bula ng kahirapan. Kailan ka pa kikilos pag wala ka ng lakas? Kaya ngayon pa lang, dapat simulan mo na. Simulan mo na kung kailan may lakas ka pa, may panahon ka pa, at may pag-asa ka pa na makawala sa bula ng kahirapan. At kung kinaya ko, sure ako na mas kaya mo. Hanggang dito na lang ang video na ito at kung nakaabot ka sa part ng video na ito ay congratulations. Sure ako na may natutunan ka at kung nagustuhan mo ang content na ito ay please heart, follow, and share para mas marami pa tayong matulungan na mga stay-at-home moms na gustong magsimula ng sariling negosyo. Muli, ako po si Liezel Camasis-Bendaña, negosyante mom ng Lemery, Batangas, na nagpapaalalang, kahit naging nanay ka na, huwag mong kalimutang mangarap at ituloy ang mga naudlot mong pangarap. Hanggang sa muli! Bye! Mahal ko kayo!